Wala namang natatakot dun, eh, parang nananakot siya, 'di ba, yun ang sabi niya 'no?
Oo, oo. Hmm.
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 Oh, "Mag-ingat kayo 'pag, ah, ipagpatuloy niyo ang pagbatikos, pag-atake sa aking anak na Vice President, eh,
Hmm. Hmm, tatakbo ko. 'Yun. Mm.
Hmm.
tatakbo ako as a Vice President or Senator 'no, next year 'no."
Mm. Hmm.
Pero ginawa rin niya 'yan last year, eh, ah, two twenty twenty-one 'di ba, nanakot siya na siya ay tatakbong Vice President.
Mm, hmm.
Hmm.
Tapos, ah, binawi niya, siya ay nanakot naman na tatakbo siyang senador.
Mm. Hmm.
'Di ba pinag-uusapan siya, eh, noong twenty twenty-one 'no, dun sa, ah, ah, before the filing.
Hmm.
So makikita mo na hindi yan bago, ginawa na
Mm.
Mhm.
Oo.
niya yun, pero hindi naman natuloy 'no.
Oh, hindi ganun na. Oo.
Ngayon posible, posibleng matuloy yan, pero hindi na siya nakakatakot.
Hmm, hmm.
'Di ba, hindi
Mm.
Hmm.
na siya nakakatakot, nagbago na yung political landscape, eh. Kahit sabihin nung isa niyong political analyst 'no,
Oo.
Hmm, hmm.
hindi ko na sasabihin yung kanyang pangalan 'no, ang sabi niya, napakahalaga pa rin ni President Duterte, dapat pa rin siyang katakutan 'no, et cetera, et cetera 'no, dun sa kuwan.
Oo, 'wag na please. Hmm. 'Yan. 'Yan. 'Yan, oo, oo, oo.
Kaya pero ang mas ang mas dapat nilang katakutan yung I C C 'no?
Mhm.
Hmm.
Dahil medyo seryoso yata itong pag-aaral, itong pagbubukas sa pagpapapasok, 'di ba?
Mhm. 'Yan. Mhm.
Kaya Ina, eh, ah, totoo yan 'no, ah, binanggit yan ng, ah, dating presidente, pero baka hindi na siya gano'n ka-threatening.
Hmm.
Dahil
Ayan.
Oh.
lagi na niyang ginagamit yan, eh, 'no? Last, ah, last twe- last two years ago ginamit na niya yan before the filing, 'di
Mm.
Mhm.
ba?
Okey.
Yun ang
Pero hindi yung pananakot, ah, susugan ko yung tanong ni Ina, kasi ang ganda nga nun sasabihin niyo nga 'di ba, oo. Susugan ko, hindi yung pananakot, 'di ba? Yung aktuwal na kung yung possibility at yung probability at yung kunyari naupo nga siya bilang V P, anong gana anong ganansya ba nito to why run in the first place?
Oo.
Yung, ah, yung lo- logical, ah, reason, if you are V P, ano bang pwede nito? Pwede ba siyang protektahan nito? Pwede ba itong may kapangyarihan siyang makapag kung ano man? Eh, spare tire lang naman, sila nga nagsasabi nun. Anong anong ganansya po nito, Sec?
Oh. Well, actually as V P, gray area 'yan.
Hmm.
'Di ba naging issue 'yan kay Vice President Binay dati.
Mm. 'Yun, oh, immunity, oo.
Hmm.
So pwede yang pwede yang i pwede yang, ah, i-interpret na, ah, ah, kahit impeachable yung offense 'no, kahit impeachment lang ang kay ang kayang mag-impeach Vice President 'no, ay, ah, may mga may mga butas.
Mm. Mhm. Pwede magpatanggal, mm.
Alam mo naman sa Pilipinas ang daming mga butas, eh.
Hmm.
Yung Chief Justice nga na-impeach, ah, sa pamamagitan ng isang archaic na na kuwan, eh, na batas yung ano yun, Quo Warranto, 'di ba narinig mo ba yung Quo Warranto?
Mm, sa sa kalsada lang. Oo nga. Oo. Mm. Oo, quo quo warranto, oo, naalala ko 'yan, quo warranto, oo.
So oh, tapos, eh, nung, ah, nung bumagsak si Erap Estrada, anong tawag nila ay constructive resignation, 'di ba?
Hmm. 'Yun, oo, wala namang pinirmahan, hindi naman nagkasakit, hindi naman umalis.
Para mag-succeed yung president 'no?
Oo, oo.
So sa Pilipinas maraming ganyang klaseng mga interpreta- or misinterpretation 'no, na na nababago, eh, yung batas, eh, 'di ba, kahit yung konstitusyon, eh, 'no?
'Yan, oo. Mm.
Kaya, ah, hindi hindi nakaukit sa bato na hindi siya, ah, protektado, na na hindi siya magagalaw ng I C C.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pero hindi na
Yung binabanggit mo sec, eh, para malinaw lang sa nanonood natin, ah, yung yung sinasabi mo ay yung immunity from prosecution, tama?
Tama, oy, hindi naman Oo, oo.
Hindi impeachment, ah, okey, oh, sige go.
Oo, pero hindi naman Michael, hindi naman siya kukunin ng I C C sa twenty twenty-eight, eh.
Hmm.
Hindi naman siya kukunin ng I C C sa twenty twenty-nine kung sakaling manalo siya as V P.
Yan, oo nga pala, oo nga pala 'no, oo. Mm, hmm, maganda nga palang punto, oo, tama.
Oo, eh eh, kukunin siya baka next year, bago bago mag-midterm, bago magkaroon ng eleksyon for Vice President sa twenty twenty-eight 'no.
Mm. 'Yan. Mm. 'Yan.
Wag natin kalimutan yun 'no, wag natin kalimutan yun, 'di ba?
Hmm, hindi ko naisip 'yun, ah. Mm.
Eh, 'pag maglabas ng international warrant yung I C C next year at payagang pumasok ng ating gobyerno yung I C C, hindi na siya hindi na siya aabot, hindi siya na makakatakbo as Vice President, 'di ba?
Mm. Mm. Hmm, hmm. Mhm. Oo.
Mhm.